Upgrade, upgrade, upgrade na naman.
Oh my God.
Palit tayo ng pulley, mga lods. 8 years na to eh. May lamesa ride tayo bukas. Punta tayo kay Chushay's. Papalit tayo ng pulley. Naka 8 taon din tong XTR na RD na to. Palitan natin. Last ride na to. Yung lamesa bukas. Sign na kailangan ng palitan ng pulley. Ayan o, matalas na. Hindi lang sisirain yung kadena mo. Tapos hindi maganda ang shifting. Tapos kakabyos. Pwede ka pang madisgrasya. So kailangan na talagang magpalit. Ayos na ulit.
Nice.
Okay na ulit. Hanggang sa muli. Babus. Yun o. Okay, testingin natin. Bago na ang pulley after 8 years. Okay na ulit. Hanggang sa muli. Ayan o. Smooth. Hanggang sa muli. Babush.